Oh, ayan. Joke lang naman daw talaga yon, yung mga pagbabanta ni Digong. Kamakailan nga po ay mukhang matatawag din natin na joke ng pagbabanta yung sinabi niya na papatayin ang 15 senators. Senador. Oh, ay joke talaga yon. Sige, sabihin na natin joke. Pero kasi, ang joke na ganyan, may kaparusahan. O, ayan. Ito na po ang simula. Dapat talaga ay parusahan yung mga taong ganito ang tirada, ganito ang mga uri ng pagbibiro. Eh kahit magbiro ka dyan sa LRT, MRT at sa mga public vehicles ng sabihin na natin threat ng bomba o kung ano pa man, o di ba may kaparusahan yan? So itong ginawang joke na itong si Digong, katulad ng sinasabi ng kanyang mga alipores, na ito nga daw ay joke, hindi na daw tayo nasanay kay Digong. Yun na nga po, sanay na po ang tao, ang mga kababayan natin sa ganitong kaisipan ni Digong. Yung puro, 'di ba? Puro kasamaan ang nasa isip ng isang ito. At kung ikaw ay matinong tao, kung ikaw ay mabuting tao, hindi ganito sana ang mga uri ng joke na ginagawa mo. Tapos ipagtatanggol na naman ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla na kuno ay mabuting tao itong si Digong. O ay ba't ayaw niyang magpakabuti? Ang isang mabuting tao talaga ay inclined para magpakasama, para o yung lumabas sa kanyang bibig ay mga kasamaan lagi. Hindi ganon ang mabuting tao. Tapos ano, yung mga totoong mabuting tao, yun yung ginagawa nyo na o iniisip nyo na mga masasama, yun yung mga sinisiraan nyo. Kabaliktaran na talaga ang kaisipan na itong mga ulupong na ito. O ayan, pagbabanta na yan daw na itong si Digong ay hindi na talaga po pwede. Dapat nang hindi palusutin, wala na dapat lusot, hindi na dapat palagpasin. Kaya ayan, pinalagan na po. Naalala niyo po siguro kung paano niyang sinabi or binitawan yung salita na patayin na lang natin ang mga senators. Totoo na joke yun. Sige. Wala namang nagsasabi na yun ay seryoso. Kaya lang kasi may kaparusahan ang mga joke na ganyan. O ayan, CIDG sa pagbabanta ni Digong, hindi na daw pwede yan. Puro patay-patay na lang. Tapos if they will be taken on their word, biglang sasabihin, joke only. O, ang latest na palusot, he is just expressing a legal opinion. Yan, at marami pa pong iba.
na mga palusot. Ano po ito? Gusto niyo sanayin ang mga kababayan natin sa mga ganitong klaseng palusot? Akala niyo talaga madadaan niyo sa mga ganitong klaseng joke kuno? Abay, di ba? Dapat lang talaga kasi ang nakikita ng mga kababayan natin, dapat lang na may kaparusahan ito dahil marami na pong pagkakataon na ang mga ordinaryong kababayan natin ay naparusahan dahil sa mga ganitong klaseng joke. Ay bakit hindi kayang parusahan ang isang presidente na aminado na mamamatay tao? Good luck!